Alright mga idol, dito naman tayo. Alejandro Santiago versus Nonito Donaire Jr. Nakikita niyo yung thumbnail, alright? So, aside from the prediction of Nonito Donaire Sr., Coach Nonito Donaire Sr., na sabi niya, mananockout daw ang kanyang anak ngayong weekend. Mga kaibigan, nung huli kaming nag-usap, sinabi din ni Coach Nonito Donaire Sr. na kung sa bantamweight nga daw ang pag-uusapan, eh, di umano'y nahihirapan na kumuha ng timbang itong si Junior, ano mga kaibigan. Ngayon, pagbasihan natin itong kanyang picture sa kanilang weigh-in kanina mga kaibigan. Yang ganyang klase ng tawag dito, pangangatawan, itsura, muka mga kaibigan, it seems like he had a hard time making the 118 pound weight limit mga idol. So, hindi siya yung, I don't think, ano pa to eh, kagaya ng naririnig natin lagi no, nagla-live sila na wala, wala daw problema kahit 115 kayang kunin. At the age of 40, tapos magpipiga ka ng ganoon, ano, I don't think it is healthy, mga kaibigan. And with that kind of physique na talagang pati yung braso parang ano eh, parang tuyot eh. 'Di ba yung mukha parang tuyot, parang talagang pale yung itsura, yung katawan. Hindi natin alam, I don't know if it is, kung yung age na lang yon o bakit gano'n yung itsura. Compared dito sa kalaban niya, 27 years old, Alejandro Santiago Barrios na, 'di ba, ang aliwalas ng itsura. Diba, tingnan niyo, hindi, 'di ba? Tingnan niyo sa sarili niyo and assess, mga kaibigan. Kasi, kagaya ni Coach Memo Heredia, nung ito nga ang dati naming boksingero nandun pa, eh talagang merong advance na mga pamamaraan kung paano makuha ang timbang na kahit, let's say, makuha mo yung 118 halimbawa or 115, eh you will still look fresh, you will still look strong. Hindi yung parang tuyot na, ano, yung talagang umpak na yung mukha, mga kaibigan. So, ang question dito, mga kaibigan, yung pag-recover ng body. I remember, sabi ni Coach Memo Heredia, no, as you grow old, yung recovery ng katawan mo mas bumabagal na po. So, ako po, hindi naman ako eksperto sa sports science, yun lang mga ay sa professional na pananaw ni Coach Memo Heredia. Kahit po si Senator Manny, syempre hindi na daw siya bumabata, yung recovery ng katawan niya, eh hindi na ganun kaganda kagaya ng dati. So, di ba? Ibig sabihin nito, at the age of 40, ngayon mas mababa pa siya as a bantamweight, mga kaibigan. Dati lumaban na siya sa featherweight max yata, o hindi ko alam, nag-super featherweight pa yata yan, mga kaibigan.
Now, at the age of 40 and turning 41 na November yata or October, how can his body recover good kung ganyan na po ang nakikita natin? So, kung ganyan po ang physique niya, again mga kaibigan, I don't see him lasting 12 rounds na fresh pa against the much younger Alejandro Santiago Barrios. So, ang prediction ko po bukas, I think it will be a decision victory over Alejandro Santiago Barrios, 60%, and 40% naman a TKO victory pa rin para kay Alejandro Santiago Barrios, mga kaibigan. Agree or disagree? Comment down below. SB, mali ka, ganito, sa tingin ko ganyan-ganyan. Yan, it's okay, it's open, it's fine. No? Kaya nga tayo may tinatawag na prediction. Pre-fight prediction. So comment down below kung sang-ayon ba kayo o may iba kayong sapantaha sa laban na ito. Magkaroon tayo ng balitaktakan. SilverVoice TV, kung kayo'y wala pang naitatalpak, gusto nyo humabol kahit 200 pesos, 500 pesos, o 1K, mga kaibigan, yung talpakan link ay i-comment ko dyan sa, ilalagay ko dyan sa comment section at maglaro na po tayo para bukas. Let's go! Woohoo!